Ang babaeng ito ay gumagamit ng telepono habang patay ang ilaw. Dito ay nakaramdam siya ng sakit ng ulo dahil nakita niyang masaya na ang taong gusto niya sa piling ng iba.
Sadyang mahirap lang umiti ngayon.
Hala, buanga kay bayhana, uy. Namon day kay uyab niya magbiga-biga kag laing laki. Yi, katol imong pipi day. Kalaina kay batasan nimo oy, pagtunog delikadisa oy. Unsa kang ngiluhan nimo day.
Kung ikaw ay aksidenteng nahulog sa barko nang walang nakakakita, posibleng pag-ahon mo mula sa pagkakahulog sa dagat ay makita mo
Tagbilat be! Pagpapay tagbilat! Oh! Oh, pagpapay tagbilat! Oh! Kailangan pagpapay tagbilat!
Ikaw ay nalaglag sa bulkan ay susubukan mong kumapit sa bato, pero wala kang magagawa kundi bumitaw dahil nakita mong masaya na siya sa iba.
Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na.
Bulaga!
Kung ang manok ay putak ng putak at ang aso ay tahol ng tahol, ano naman ang tao? Droga ng droga.
Eskwelag tarong dong ha, ayaw si pamilat.
Kung sakaling makatanggap ka ng tawag sa telepono sa hating gabi mula sa isang hindi kilalang numero, huwag mo itong sagutin. Kaya maaari kang maloko tulad ng panloloko niya sa'yo.
Bakit ikaw pa ang napili?
Bulaga!
Jason! Jason, totoo ba? Mahilig ka daw maglulu. Pakitanong nga kay Jason kung talagang totoo yun, kaya siguro ang tangkad ni Jason.
Gusto mo pasikatin kita sa Facebook?
Wala akong problema. Hindi, ano lang, palod lang ako, twenty lang.
Hindi ganon. Gusto mo tumawag ako ng barangay?
Sorry po, sorry po. twenty pesos lang, importante lang.
Ano, zero nine five six nine seven.
nine seven seven
Tite! Tite!
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay. Relax ka lang.
A few inches later.
Sanay mong ginabuhat, brother?
Hindi ito multo, kundi yawa.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.